Madali lang magtanggal ng gulong, ganito lang gagawin mo. 1, 2, 3. Hey guys, so maraming reason bakit tayo nagtatanggal ng gulong. Unang-una, syempre para palitan yung gulong or kaya yung mags. And yung iba naman, para malinis or mapalitan yung brake shoe o kaya yung brake pads. So maski anong reason pa yan, ito yung step-by-step tutorial para matanggal yung gulong. Uunahin ko nga pala yung sa likuran kasi mas challenging ito gawin. So meron siyang dalawang 14 mm na bolts. Ito, tsaka ito ang isa sa baba. So bali luluwagan mo lang muna yung dalawang bolts. So gumamit ako ng tubo para mas madali ko siya maikot kasi maigpit. So hindi ko pa siya totally tatanggalin, luluwagan ko lang kasi may tatanggalin pa tayo sa unahan ng tambucho. So meron tayong tatanggalin na dalawang nut sa unahan ng tambucho. So bali 10 mm yung gagamitin mong socket wrench. Ayan. So kung face to face kayo nung nut or nung bolt na tatanggalin mo, laging counterclockwise yung pagpapaluwag. As long as kaharap mo siya or face to face kayo. So eto yung unang nut and ganun din gawin mo sa pangalawang nut. Totally tatanggalin mo na sila. Ayan. Next naman, tatanggalin na natin yung mga 14 mm na niluwagan ko kanina. And then gagamitin ko na lang yung tuhod ko para maalalayan ko yung tambucho at hindi siya bumagsak. So again, dalawang 14 mm na bolt tsaka dalawang 10 mm na nut yung tatanggalin. Next naman, tatanggalin ko yung swing arm. So meron siyang dalawang 14 mm na bolt. Ito sa taas tsaka yung sa baba. At tsaka isang 24 mm na nut. So next naman, i-engage ko yung handbrake para kapag tatanggalin ko na yung 24 mm na nut, hindi ikot yung gulong, katulad nito. And isa pang technique is gumamit ka ng kalang sa mags.
Next naman, para matanggal mo yung gulong, tatanggalin mo na yung pagkaka-engage ng handbrake. And syempre, luluwagan mo yung adjuster ng preno sa likod. So gumamit lang ako ng 14mm na close wrench tsaka ng pliers para pangontra. And next naman, dahil tumatama yung mudguard, tatanggalin ko yung dalawang allen bolt niya na 5mm. So yun, pansin ko dito, sobrang dumi na ng wheel hub niya na isa ring reason kaya humihina yung preno. And magandang reason rin para malinisan natin. So ngayon, pwede mo nang linisin or palitan itong brake shoe kung kailangan. So next, tatanggalin naman natin yung gulong sa harap. So gamit ka lang ng 14mm na socket wrench para dun sa ehe or wheel axle. So luluwagan mo lang itong 19mm na nut, tapos kontrahin mo nung 14mm sa kabila. And then, bago mo totally tanggalin yung ehe, lagyan mo muna ng kalang sa ilalim. So meron siyang dalawang bushing, basta tandaan mo lang yung mas maliit, dun siya sa side ng disc brake. So eto yung maliit, yung nahulog kanina dun sa kabilang side. So pwede mo na rin isabay yung paglinis ng brake pad sa harap, pero technically, no need tanggalin yung gulong para gawin yun. So yun, natanggal ko na yung mga gulong ng aking Honda Click. So napakadali lang as long as meron kang mga gamit na na-invest. So next time, gagawa rin ako ng video paano palitan or linisin yung brake shoe tsaka yung brake pads. So kung paano naman ibalik yung mga gulong, so continue watching lang. So syempre, lagyan mo ng grasa yung ehe tsaka yung mga bushing para hindi sila mangalawang at para madali lang sila tanggalin next time. Next, iposisyon mo na yung ehe. And then, ipasok mo muna yung disc brake dun sa pagitan ng mga brake pads. And then, kung sakaling mahirapan ka ipasok yung disc brake, gamit ka lang ng flat screw para luwagan yung pagitan ng mga brake pads.
And syempre, huwag mo kalimutan ibalik yung mga bushing. So yung mas mahaba dito sa left side and yung mas maliit dun sa side na may disc brake. Next, check mo lang kung umiikot yung gulong at saka mo ilagay yung nut. Next naman, bago mo ilagay yung likod na gulong, syempre lagyan mo rin ng mga grasa yung mga dapat lagyan para hindi mangalawang at madali mo lang sila tanggalin next time. Next, ibalik na natin yung swing arm. Syempre, lagyan mo rin ng grasa yung mga bushing. And next, bago mo higpitan yung nut ng swing arm, so lagyan mo ulit ng kalang yung mags. And next, higpitan mo na yung brake adjuster. So gamit ka lang ng 8 mm na open wrench o kaya ng pliers para pangontra. And ang panghigpit mo is 14 mm na close wrench. So test mo na lang yung brake para ma-adjust mo pa kung kailangan. Next naman, ibabalik na natin yung tambucho. So ang ginawa ko, naka-deploy parehas yung side stand tsaka yung center stand. So ganito. And then, i-lean mo lang siya hanggang sa ma-deploy silang parehas. So unahin mo lang ibalik yung mga 14 mm pero wag mo muna higpitan. At saka mo ikabit yung mga 10 mm na nut sa unahan ng tambucho.
And syempre, higpitan mo na pero saktong higpit lang para hindi maputol yung bolt o kaya yung nut. So ngayon, pwede na natin ibalik sa center stand position para mahigpitan na natin yung mga 14 mm na bolt. So yun mga par, ganun lang magtanggal at magbalik ng gulong. As long as meron kang na-invest na tools, madali lang yan. Salamat sa panonood, paalam!